Di ba? Iuwi na lang. Kasi pupuntahan ko dyan.
Ma'am!
Hello?
Ma'am, makinig muna kayo. Nagkakasalubong tayo. Relax lang po kayo, ma'am.
Oo. Pero ako sana kung tulungan niyo naman ako ha, para...
<laughs> Yes po, willing po kami tulungan kayo, ma'am. Pero mag-usap muna tayo.
Pwede. Kaya kung tulungan niyo ako, dito ako sa Batangas.
Yes, ma'am, tutulungan po namin kayo. Pero relax lang po muna kayo, ma'am. Relax lang po.
Opo, opo, oo, oo, oo.
Okay. Dahan-dahan lang, ma'am.
Opo, bakit? Anong nangyari? May nangyari ba?
Wala po. Kasi hindi tayo nagkaintindihan pag nagsasalubong yung usapan natin.
Opo, sige, sige. Oo, sige po. <laughs> Oo.
Sige, makinig muna kayo, ma'am. Ano po?
Eh, oo. Saan? Sige po, tuloy mo, ituloy.
Yes, ma'am. Ma'am, ilan taon na po kayo, ma'am?
Ano po?
Ilan taon na po si Ma'am Maria ba?
Si Pearl?
Opo.
Pearl ang pangalan niyan. Oo, 33 years old na yan.
Yes po. Kayo, ma'am. Kayo po.
Ah, ako, 74 na.
Oh, sige, ma'am.
Oo.
Ganito po yun, ma'am. Kasi habang nasa biyahe kami, nadaanan namin yon, nakita namin na mataan ng isa naming kasamahan doon sa area kung saan yun napanood.
Oo. Eh, mabuti naman po kasi nakita niyo siya.
Opo.
Eh, conscious pa naman siya. Conscious pa naman ata yan.
Opo, walang problema, ma'am. Walang problema. Nakakain naman siya. Yun nga lang, hindi paiba-iba yung kanyang isip. Actually, nung una kong nakausap, binigyan ko ng pera kasi sabi niya uwi siya ng Batangas.
Opo.
Pero napapagkalipas ng ilang saglit, naghubad siya bigla, nagwawala-wala.
Pasensya na po kayo kasi gusto ko na dadalhin ng ospital yan.
Wala po kayong dapat ihingi ng pasensya. Ipapaliwanag ko lang po yung nangyari muna. Ano po? Tapos saka tayo magpo-proceed para mapagsimula tayo, ma-rescue natin siya.
Oo. Oo.
Ganun nga po yung nangyari, ma'am. Bali, naghubad bigla. So, may kasama rin kaming babae. Kaya lang, hindi kaya ng babae nga habulin siya. So, medyo kami na lang kasi ang habol namin is mabihisan.
Oo.
Pero bago na habang inahabol namin, nagtawag po ako ng barangay. Actually, may nakausap po.
Saan ba ito? Saan lugar po? Saan lugar?
Mamaya po sasabihin ko kung saan lugar, ma'am. Kaya lang yung...
Oo.
Oh.
Ay, para na ano, mapuntahan ko na ho dyan.
Po, sige.
I-hold na lang. Oo. Huwag
Anong lugar ba yon?
Imus.
Sa Imus, ma'am. Sa Imus.
Ako dito ako sa... Ha?
Sa Imus po.
Pwede ba bigyan niyo ako ng cellphone number? Para ano ko, matawagan kayo kung ano ang Update kung saan siya.
Ma'am, ito na po yung number ko, ma'am. Dito lang po kayo tatawag.
Address, ano, ayun? Saan ba? Saan ito ang address mo?
Itong tinawagan nyo, ma'am, ito po yung number namin. Dito lang po kayo tatawag, ma'am.
Tinawagan niyo raw doon sa tawag. Oo. Oo, sige po. May nag, ano na sa iyo? Oo. Ngayon, sana kung nandyan siya, huwag na paalisin muna. Pupuntahan ko na lang po.
Ma'am, bali ganito po yun. Kaya nga po gusto kong mag-usap tayo ng maayos po muna. Kasi hindi namin kaya siyang pwersahin. Kasi wala pang, ay kahit yung bar.
Wala. Alam niyo po, sir, wala siya kaming gamot na iniinom.
Mm.
Ayaw uminom ng gamot.
Opo.
Ano, oo, yun lang ang ano niya. Sana makapunta. Dalhin ko na siya sa ano yan noon. Ipa-check up. Ayaw naman sumama sa akin.
Opo.
Oo. Kaya yun, gusto ko talaga makainom siya ng gamot. Pagkainom niya ng gamot yan, mga after one week yan, okay na yun siya. Kasi ano yun siya, bipolar siya eh.
Ah, bipolar. Opo, gaya ng na-encounter ko.
Oo.
Yes, ma'am, makinig muna kayo sa akin, ma'am, para makapag-proceed po tayo.
Ano, huwag naman tubig. Huwag na. Basta ang importante, maano na siya, maibalik na sa akin ba? Madala ko siya sa ospital. Ganun.
Kaya nga po, paano tayo mag-i-start kung hindi nyo ko pakinggan, ma'am?
Para makapag... Okay, sige pa. O, sige, tuloy mo na po. Tuloy.
Kasi wala siya sa amin ngayon, pero alam namin kung nasaan siya, ma'am. Kasi hindi namin siya pwedeng pulutin or puwersahin kasi walang parents consent, walang kamag-anak, kaya naghahanap po kami ng kamag-anak na pag sumama sa amin ng kamag-anak, nagbigay kayo ng pahintulot na pwede namin siyang puwersahin is kayang-kaya namin gawin.
Opo, opo. Ay, opo, opo.
Opo, kasi nung time na nakita po namin siya nagwawala or what, naghubad, humingi kami ng tulong po sa barangay, hindi kami sinamahan ng barangay.
Barangay ako.
Hindi pinansin.
Hindi po kami pinansin, ma'am.
Hello?
Ang sabi ng barangay na hiningian namin ng saklolo is hindi raw nila jurisdiction, hindi raw nila sakop. Eh paano naman, eh siyempre palipat-lipat yung ating subject.
Emergency na yan eh. Dapat tulungan naman nila.
Yes po, ma'am. Yun po ang problema sa ating government. Masanay na po kayo sa bansang Pilipinas po.
Oo, kaya nga alam ko yung
Ganun po talaga. Mahirap sabihin pero yun ang katotohanan.
nila. Mm. Oo.
Kaya ma'am, makinig ka muna sa amin.
Sir,
Kaya hindi namin mapwersa kasi pagpipwersahin namin na walang parents consent, walang kamag-anak, baka kami po ang mabalikan.
ilan sa akin, sir?
Kaya ang ginawa lang namin, hinabol namin, purpose lang namin is mabihisan. So, awa ng Diyos, nabihisan po namin siya. Nung nabihisan namin siya, saka namin siya iniwan.
Salamat.
Oo. Pero sir, gusto ko sana pumunta na lang dyan para makausap kita.
Sige ma'am, after ng ating usapan, imi-message ko sa inyo yung address ko para punta kayo dito.
Ah,
Tomorrow morning, lalakarin natin.
saan ba kayo? Saan kayo? Saan lugar?
Ma'am, imi-message ko po sa inyo tong ano, imi-message ko po sa inyo ang complete.
Eh, di kayo na lang. Kayo mo na ano ang address mo.
Ma'am, hindi ko pwedeng i-shout out tong ano, yung address namin.
Eh, ang ano naman kayo para makatulong naman ano, kayo, sir.
Ma'am, yun po ang ginagawa namin, ang makatulong po. Imi-message ko na po sa inyo ngayon after natin mag-usap, ma'am.
Sana naman na tulungan niyo siya kasi ano naman, kailangan niya ang medication ng siri.
Hindi, akala niya siguro hawak natin. Sabi mo, hahanapin pa natin
Oo,
Yes, ma'am.
yung ano.
medication.
Ibibigay ko po yung address namin. Pupunta kayo dito.
Opo.
Pag nandito na po kayo, saka natin pupuntahan yung anak niyo po. Ora mismo pag nandito na kayo.
Oo. Saan ba siya ngayon po? Ang may tanong ko, saan ba siya ngayon? Saan lugar?
Ma'am, nandoon po sa Imus po siya. Iniwan namin siya kasi gaya ng aking sinabi, hindi namin siya pwedeng kunin kasi lumalaban.
Oo, pero saan? Saan lugar po?
Sa Imus po, hindi ko alam kung saan barangay.
Hindi natin alam kung anong barangay yon.
Anong barangay?
Sa may mga McDo, sa
Huwag niyo siya paalisin po.
Napadaan lang tayo doon eh.
Napadaan.
Oo, kasi mahirap naman. Baka maghanap na naman tayo ulit.
Ayun, hold mo.
Ma'am, madali lang hanapin yun basta kasama kayo, ma'am.
Kung pwede po, i-hold na lang siya kung saan barangay siya.
Opo, opo.
Para, oo ha, sir, kung ano naman, malaking utang na loob ko naman sa inyo, kung tulungan niyo.
Para matapos lang yung usapan. Ma'am, wala po yun. Trabaho talaga namin yan, ma'am. Huwag po kayong mag-alala po. Gagawin namin yung best namin.
Sir, ang inaano ko sa iyo, kung saan siyang barangay, i-hold na lang siya, huwag siya paalisin. O, para pagdating ko, kasi gusto ko na talaga idalhin niya na sa ospital para for medication.
Yes, ma'am. Sisik.
Oo, kasi hindi siya uminom ng gamot nga. Kaya, yun ang akin, hindi pa siya nakakain. Siguro na maayos din, naglalakad lang, nainitan. Kaya, kung malaki namang ano ko sa inyo, sir, tulungan niyo ko.
Yes, ma'am. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Ibibigay ko po yung address. Anong gusto nyo? Ibibigay ko yung address ko dito para puntahan nyo ko pagdating nyo rito tsaka pupuntahan natin yung anak nyo po.
Oh, siya na.
Oo, para kasi ano, tulungan niyo ako na makapunta ako dyan.
Hindi, wag dito. Sunduin mo na lang.
Tulungan niyo ako na makapunta kahit kung saan siya.
Pwede.
Kaya,
Opo, opo.
Pwede.
Yes, ma'am.
so, may bibigay niyo sa akin ang address, ang anong barangay.
Yes po, yes po. Ite-text ko na ngayon, ma'am, pagkatapos natin mag-usap para makuha nyo.
Ah, sige, sige, okay. Oh, sige po, tuloy, tuloy.
Okay, salamat, ma'am.
Ituloy mo. So, pasensya ka na sa akin, ha.
Okay lang, ma'am. Walang problema po, ma'am. Walang problema.
Sige, salamat.
Trabaho namin to. Masaya ako makapaglingkod sa inyo.
Nasa, ano siya, nasa magandang kapayapaan naman at matahimik na kalagayan, no?
Yes po. Yes po.
Ano kung matulungan niyo Ako, sir.
Yes, ma'am.
Salamat ng marami.
Tutulungan po namin kayo. Huwag po kayong mag-alala.
Oo. Sige po. Oo. Oo. Salamat po.
Basta relax ka lang, ma'am. Huwag ka pong mag-alala, ma'am, ha. Baka ma-high blood ka po. Relax lang po kayo.
So, ay, oh, basta yung tinatawagan namin dito ay kayo.
Opo, ako po to. Si Daddy Frankie po ito, ma'am.
So, may cellphone number ka ba para makontak ka namin?
Yes, ma'am. Ito po yung kausap niyo po, ma'am.
Oo. Ah, meron na, meron na.
Ako po ito. Si Daddy Frankie po ito.
Opo, meron na kayong binigay, no?
Opo, meron. Ito mismo ang tatawagan ninyo, ma'am, pag gusto niyo akong makausap anytime.
Oo. Ah, oo. Alam mo, mayroon na kayong number dito, di ba?
Yes, ma'am. Meron po.
Ah, ito, oo.
Opo.
Oo, itong number na to, tawagan mo ako. Itong number na to.
Ah, sige. Yes, ma'am.
Oo. Eh, yung tumawag sa inyo ngayon.
Sige, ma'am.
Oo. Oo. So, please, sir, tulungan mo naman ako.
Yes, ma'am. Gagawin po namin ang aming makakaya. Huwag po kayong mag-alala.
Punta na kami dyan, papunta na ako dyan para ano na siya. Gusto ko na ipasok na lang siya sa ano eh.
Mga ilang oras ba ang biyahe nila, ma'am?
Pwede makatulong na talaga dyan.
Lipa ba sila? Saan ba sila?
Saan ba kayo, ma'am? Sa Lipa?
Opo.
Babiyahe kayo ngayon? Lipa, Batangas ba kayo?
Batangas nga, Lipa kami dito.
Opo.
Sa may
Ah, malayo pa yun.
Kaya, ngayon na ba kayo babiyahe, ma'am?
Saan Ay, hindi natin yun na
Ah, kaya ko naman magbiyahe.
Oh.
Oo. Kaya nga, alangan na ako ngayon ng ano, pero
hindi natin basta-basta mahanap yun kasi
Kaya
kailangan
baka iniisip niya
nga, bukas ng umaga.
punta ko sa talaga.
oo, wag mo na ngayon kasi
Oo.
Bukas ng umaga.
oo,
Oo nga.
Sige, ganito na lang, ma'am.
baka iniisip niya nandun, alam natin yung buong location ng babae.
Opo. Oo.
Biyahe po kayo ng madaling araw para umaga nandito kayo sa kahanapin natin.
Eh, hanapin pa natin yun, hindi natin alam kung nandun pa yun o wala na.
Puntahan natin yung anak niyo po.
Saan ako bababa? Saan po?
Anong lugar to?
Hindi, sabihin mo na lang, i-send na lang yung ano, yung address.
Oo. Kasi madaling araw ako mabiyahe.
Tayo ang magsisend.
Oo, tayo na lang mag-ano sa kanya.
Ano ang ano ko?
Pipick upin na lang natin siya.
Sunduin. Sunduin na lang yung babae.
Ano?
Yung nakausap niya.
Hello po.
Pwede naman sa SM Palapala eh.
Hello po.
Ma'am, bukas ng umaga magkita tayo sa SM Palapala.
Hello.
Hello, ma'am.
So, bakit ngayon ba hindi mo na pwede ibigay? Anong ano, para bukas? Diretso na lang ako.
Ma'am, magkita po tayo bukas ng umaga sa Palapala po para pick upin natin yung anak nyo.
Ah? Para saan yun? Ah, pala-pala?
Oh, SM Palapala, alam nyo po? Hello, ma'am. Hello?
Wala.
Hello?
Hello, sir. Pwede bang makausap, sir?
Opo, opo.
Ah,
Kayo po yung ano, yung vlogger po?
opo, ako si Daddy Frankie.
Ah, pwede po ano, yung pakiano lang po, yung para clear po siya. I-text niyo na lang po yung full address po, full details po dyan.
Sir, ikaw muna kausapin ko, sir. Okay lang? Para magkaintindihan tayo.
Sige po, sige po.
Sir, sino po sila?
Bali, andito po yung ano, yung ina po ng, yung ina, yung babae po na yan, yung...
Yes, sir. Yes, sir. Sir, makinig ka po sa akin para magkaintindihan tayo. Gusto ko ikaw muna makausap ko. Alam ko na po yung sitwasyon ninyo dyan.
Apo.
Gusto ko ikaw lang po muna makausap ko.
Sige po, sige po.
Sir, magandang hapon po.
Apo.
Sino po sila?
Si, ano po, Anton Perez po.
Kaano-ano mo po si nanay, yung nanay ni Pearl?
Kakilala lang po.
Okay, salamat.
Bali, pumupunta na po dito sa amin.
Okay, ganito yun, sir, no? Pakipaliwanag na lang kay nanay kasi medyo natitense si nanay. Siyempre, anak niya po yung pinag-uusapan.
Oo, kasi, opo, opo. Sige, ano, shit, tama, tama.
Opo, ipaliwanag mo sa kanya, ganito po kasi yung sitwasyon, sir, makinig ka po, ano? Nadaanan lang namin yung anak niya kung saan lugar doon sa napanood ninyo po. So, hindi namin siya nakuha.
Oo.
Wala sa aming pangangalaga si Pearl.
Ah, wala sa inyong pangangalaga, si Pearl.
Wala po. Opo,
Bali, nadaanan nyo lang sa lugar na yon.
Opo, tinulungan.
Sa ngayon, hindi nyo pa po alam kung saan lugar na siyang pumunta ngayon.
Opo, pero sabi ng mga tao kasi nandoon lang yon paikot-ikot.
Oo, kasi hindi naman makakalis agad yun sa lugar na yun na ano eh, lakad lang ang mangyayari, di ba? Oo.
Yes po. At saka alam niyo po ang nangyari, nung tinutulungan namin yan, tumawag ako ng barangay para mapasaklolo. Kasi kung mayroon lang barangay na magbaback up sa amin, pwede namin kunin, pwersahin. Pero yung barangay mismo, hindi kami tinulungan. Kaya ang ginawa lang namin is binihisan lang namin siya.
Ah, ah, ah,
Oh, so nung after namin nabihisan, sir, saka namin siya iniwanan kasi pagpipwersahin namin na without parents consent, walang relatives, ay baka mamaya kung anong mangyari, kami ang mababalikan.
tama. Tama, kasi ganito yon. Once na pinilit niya siya, kasi ganito yan eh. Hindi, ayaw niya sumama kahit kanino kasi parang ano kasi yan eh.
Yes.
Parang nagdududa siya bawat makakausap niya.
Opo.
Ayaw niya magtiwala sa bawat kausap niya.
Yes po. Kaya nag-reach out ako.
Kaya ang kailangan niya doon, mismong magulang niya o nakakilala sa kanya yung kakausap sa kanya para sumama siya. Ganun lang mangyayari lang.
Yes po. Kaya kung ano ang ano, pero pwede namin kayong tulungan kasi alam namin eh nasa Imus yun, alam ng mga driver ko, mga kasamahan ko.
So,
Kung pwede magkita tayo bukas sa SM Palapala kung saan ninyo gusto, sa kasamahan namin kayo, may sasakyan naman.
tama, tama. Apo, apo, apo. Sige po.
So, yun na-explain mo kay mother.
Oo.
Tapos usap tayo ulit pag nagkaliwanagan na kayo ni nanay kung saan siya madali. Pwede tayo sa SM Palapala bukas ng umaga, mga alas 9 ng umaga.
9 ng umaga sa SM Palapala.
Opo, 9 onward.
Yung SM Palapala yan sa may Imus Cavite rin yan.
Dasma.
Dasma po.
Dasma, Riñas Cavite.
Opo. Opo, sa Dasma yon.
Oo. Okay.
Oh, pwede pag gano'n.
Yeah. Oh, salamat sir ha. Pakipaliwanag na lang maigi kay nanay.
Opo.
Kasi medyo natitense siya, baka ma-high blood si nanay. Sabihin mo kay nanay, relax lang siya, nasa mabuti naman yung anak niya. Yun lang nagwawala minsan.
Wait lang, sir. Anong pangalan niyo po, sir?
Ako si Daddy Frankie po.
Daddy?
Daddy Frankie po.
Sige. Basta yung vlogger, ano sabi ko na vlogger, oh.
Opo, opo. At saka ito yung number ko, sir. Mag-message lang kayo sa akin.
Ganito, sir. Sa SM Pala-Pala, saan doon magkikita din?
Sa harap lang po ng SM mismo, basta pag nandun na kayo sa SM, through text na lang tayo.
Patawag lang kami pag nandun na.
Opo. Opo.
Sige.
Okay, sir. Salamat po.
Sige po.
Thank you po. Magandang hapon po.
Sige, thank you, sir.
Salamat.
Thank you po. God bless po.
Ang gulo. So, ayan mga kababayan, sana po ay dumating na yung kamag-anak ni Pearl Joy Dumag. Bukas magkita-kita kami. Samahan niyo po ko para ma-rescue natin si Ate Joy na lang. Nabubulol ako sa Pearl, no? Si Ate Joy na ating binihisan nakaraang araw. Yon mga kababayan, maidugtong ko lang din po sa inyo mga kababayan, no? Sa inyong lahat, yung mga nagsasabi kasi na ano pang ginagawa namin, mga kababayan, nung time na nire-rescue namin, isa sa kasamahan ko po, ang tinawagan ko ay ang inutusan ko pumunta sa barangay. Pumunta rin yung, may pumunta rin na barangay, pero nung nakita nila yung subject, ang sabi nila hindi na nila jurisdiction. Kaya wala kami nagawa, pero kami malakas ang loob namin dahil ang tension namin ay mabuti. Pero ang ginawa lang namin talaga is para mabihisan. Pero yung persahin, hindi namin ginawa kasi baka malagay din kami sa alanganin. Wait lang mga kababayan, tumatawag ulit. Hello po.
Hello, sir.
Hello po.
Excuse po, sir. May ano lang po ako, yung favor lang po ako, sir.
Okay.
Okay lang po. Sir, alam mo, may makakita po sa kanya, tapos mag-message po sa inyo. Pwede pa sabi na lang po na ano, yung pa-hold na lang po yung babae na po yun.
Ah, yes po.
Pa-hold. Para hindi na po, ano ba, hindi na tayo mahirapan maghanap kung saan man siya puntahan natin.
Yes po.
Para isang lugar lang po yung pupuntahan natin pag nakita na po niya.
Ah, sige po.
Kasi mahirap naman yung pupunta tayo dyan tapos pumunta pala sa ibang lugar, di ba? Ganon. Para hindi na rin tayo mahirapan, para hindi hassle.
Yun na lang, paliwanag. Pwede naman mag
Yes po. Naintindihan ko na po yung sitwasyon nyo. Pero gaya ng sinabi ko, ma'am, sir, hindi nila kayang i-hold yung tao kasi nagwawala at sa inyo na rin mismo galing na wala, hindi siya nagtitiwala basta-basta.
Hahanapin pa.
Kasi once na pinwersa ng ibang tao yan na i-hold, unless na barangay mismo ang magpipwersa dyan na i-hold, pwede.
Okay. Alam ba, sa may pagtulungan na lang po tayo sa ano yung barangay po.
Opo.
Para ano, opo, gano'n na lang po sa barangay.
Opo.
Kahit sa barangay po, gano'n na lang po. Tapos yun, oh, kasi ang ano dyan talaga, Pag ganyang bagay kasi, nag-ano yan lang naman kasi sa halimbawa nagugutuman. Halimbawa, yun, number one na ano dyan natin yung pagkain.
Wala bang mga kapatid siya?
Una, kahit bayaran na lang yung pagkain mo, bayaran na lang pagkain pagkain po.
Kasi pamangkin natin.
Oo.
Kasi tingnan po natin, depressed po kasi yung tao pag, halimbawa, nalilip.
Wala siyang mga kapatid.
Actually, binibigyan namin ng pagkain, kaya lang sabi niya hindi siya tumatanggap ng pagkain pag di niya kilala. Sa pinaka-the best talaga niyan, unang dumating talaga yung kamag-anak.
Kasi kilala talaga.
Kaya nga po, yung sinasabi niyo na i-hold na medyo mahirap po kung barangay mismo o kaya pulis yun magagawa. Pero pag ibang tao kasi, gaya ng aking sinabi, baka mabaliktad pa, magiging masama pa yun kung anong mangyari, di ba?
Kaya tuloy na tumutuloy tayo ako mag-iwan sa
Yes po, nangyayari na po yan. Sa akin nga lang, nababash na ako eh. Pero wala akong pakialam sa mga ganon kasi alam ko na sa kabutihan yung aming intention. Kaya hindi ako nasasaktan sa mga basher.
Basta yun na lang sir, ano, sa isang pala-pala no, ano, alang oras po?
9 onward, 9 a.m. onward tomorrow morning.
Sige po, sige po, sige po.
Salamat po. Thank you.
Basta doon lang.